Guys, ayan yung mga pigs namin, guys. Ayan, kumakain na sila ng feeds. Ayan, ang isa patulog-tulog ang laki. 101 kilo ito, itong isa. 101 kilo. Yun, kahapon lang namin ito binili. Ito, siyam ito. Ano na lang sila, dalawa na lang ang natira. Ayan, ang aking mga alaga. Binibili namin. Ito, bukas, ito naman, kakatayin naman to bukas. Para bukas na pangbenta. Ayan. Yan yung stock namin, tatlo. Ano kami bibilhin mamaya? Anim. Ano daw yun? Pito. Pito daw yun mamaya. Yan yung aking mga alaga. Yung mga alaga kong manok, wala na. Nasa labas na sila. Ito. Ayan yung aming papaya. Yung aming mangga. Mayroon niyang bunga. Ayan, pero nung kunti na lang. Ayan o. Ayan, may bunga yan. Ayan, may bunga yan dyan. Ayan o, konti na lang. Ay, ito, nasa baba siya o. Hindi masyadong kita, isang piraso. <laughs> Isa, yun. Kasi, tapos, yung aming kambing, mayroon kaming, ay, nako. Ito yung aming, ano ga to, mangustin, ayan, malaki na. Ang aking mangustin. Tapos ito yung aming lansones. Ayan. Yung lansones namin yon. Ayan na. Tapos yung niyog namin, ayun, ang dami ng bunga. Ayun siya. Ayan o. Ang daming bunga. Ah, ayun yung mangga, oh, yun. May nakita pa akong mangga. Ayan. Ayan, ito. Isang puno lang yung aming ano. Isang puno lang yung aming niyog. Ayan, daming bunga.
Eh, paghigtan tani.
Okay. Ayan siya. Tapos, ito yung aming kambing. Yan, kumakain <laughs> sila. Tatlo sila. Yun yung anak, dalawa. Yan, dito sila. Yun yung kanyang nanay. Ito yung kanilang ano. Yan, yan. Ito, may bubong sila dito. Yan lang sila tatlo, yung aming alaga. Ayan yung anak niya. Nilagyan namin ng dahon ng saging. Yan. <laughs> Sarap ng kain nila. Sana hindi ito sila maano kasi yung nakakain to sila kahapon ng in-spray. Nag-spray kasi yung aming kapitbahay dyan sa daan dyan. Ayan, daan. Daan yan dyan. Yan lang namin sila pinapakain kaso yung kapitbahay namin nag-spray-spray dyan. Kaya nakakain sila ng In-spray na damo. Ano, sarap ng kain nila. Oh. Ayan. Nilalagyan namin ng dahon.
Furadan.
Dahon ng saging. Ayan, oh. Sarap ng kain niya.
Oh,
Ano. Ayan. Tatlo yan sila.
Lagyan mo pala eh.
Ayan lang guys, yung aming mga alaga. Ayan. Tatlo. Thank you for watching. God bless, God bless guys.
Asawa mo na ito na.